Konnichiwa mga kasaka. So ayan, nandito na nga tayo ngayon sa Taito Station or Playing Station. So kung makikita nyo dito sa loob mga kasaka, napakaraming mga pwedeng paglaruan. So hindi lang bata yung mga nandito at meron din mga matatanda. So kung stress ka or pagod ka sa trabaho, pwede kang mag-refresh dito. So ayan, ito yung natitipuan namin na paglaruan. So ayan, at dahil matagal na akong di nakakahawak ng bola, so try nga natin ulit mag-shoot ng bola sa ring. So kung makikita nyo dyan mga kasaka, so dalawa yung bakante dyan. So hinamon nga pala ako ng kasama ko na para taasan daw ng score.
Oh my God!
Ang galing! Ang galing!
Huh, ang yabang talaga nito.
Ako yung susunod, tatalunin natin yan.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Tingin-tingin mo dyan!
A few moments later.
Dito naman tayo ngayon sa may stuffed toys. So one hundred yen din yung bayad dito. So kung mapapansin nyo, pinipilit namin makuha ito at ihulog sa kabila. Kasi once na nailipat ito sa kabila, sa atin na yung stuffed toys na yan. So nailang, nakailang one hundred yen din kami dito, kaya halos hirap din kami na ilipat to sa kabila. So yan mga kasaka, sinishare ko lang sa inyo kasi hindi naman pwede na lagi lang tayo nagtatrabaho dito at na homesick. So kailangan din natin ma-refresh para makaiwas tayo sa mga homesick or lungkot or ano man. Kaya punta-punta rin tayo sa mga ganitong lugar para ma-refresh yung utak natin. So ayan, uh, nagulog ulit yung kasama ko dito dahil hindi niya makuha-kuha. Talagang hirap, hindi rin basta-basta nakukuha. Talagang itatiming mo rin kung paano mo uh, kukunin itong stuffed toys na to. Kasi mahuhulog siya pag sa, nasa bandang taas na. Kaya hindi siya basta-basta rin na nakukuha. Kaya ang nakukuha dito is pera.
So ayan mga kasaka, malapit na. Nakalima na kami. Makuha yan, dami na yan. So yan, yung ating operator. one hundred yen. Huwag mong ibalik. Ihulog mo na. Ayan. Ihulog mo na. Wala, alam ba? Ulo eh.
No, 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 no.
Ulo. Mas madaya, ubos ang pera. Ilan na yun?
Ginagawa mo.
Anim. six hundred yen.
Ginagawa mo.
So ayan, nandito naman tayo sa kabila. So kung makikita nyo, may mga lumalabas dyan na parang ulo. So kung may galit ka nga pala, kung kanino ka man may galit, dito mo na ibubuhos yung galit mo dahil pwersahan to. So ayan, tapos na kayong kasama ko. So yan yung score niya. So titingnan natin kung sino yung mananalo. Mukhang mahina nga ako dito dahil nagugutom na nga ako dito. So try natin.
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Forget what they doing, keep on.